Akala mo'y iyan ay may mararating.
Hoy!
Hoy! Kaibigan ko,
O di, lyrics mo. Game ha?
Hoy! Di galing sa mundo, tungo sa pangakong paraiso.
Dapat sumasayaw ka. Paano ka ba sumayaw? Ha? Okay.
Diskarte ka mo ng ano, tapakan ng lahat kay pamo. Minsan ang kagitingan, sa bigat na pinapasan, sukot pagharap, kabiguan. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Hoy, di galing sa mundo, tungo sa pangakong paraiso. Tumatakbong oras, gumising ka't bumangon na, pag di na ikaw ang biktima. Ay, ay.
Ano name mo? Ha? Lena, ilang taon ka na? 12. Sino nag-aaral sa akin? Cute siya. Cute ba to? Ha? Ay,
Ito naman mga to.
Thank you, ha? Ayaw niyo kasi ito, ayaw mo umakyat eh. Sabayan niyo ako, okay lang ba yun? Ha? Sabi mo mga bata, no? Ba't hindi pa kayo natutulog? Gabi na, ha?
Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo.
Sabayan niyo po ako. Isa pa, hoy!
Kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Hoy, hindi galing sa mundo, tungo sa pangakong paraiso.
Merry Christmas! Ay! Nako, alam niyo po ba kung sino yung nasa backstage pa? Ha? Alam niyo po Ba kung sino pa yung mga kasama kong mga kapuso star sa backstage? Ha? Sino? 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 Si Mark Herras? Nandito ba siya? Hindi nga. Really? <laughs> Ayan, gusto ko po ulit magpasalamat sa inyong lahat sa pagpunta niyo dito. Maraming maraming salamat po. At saka syempre, gusto ko rin magpasalamat ulit kay Mayor at Mayor Castro. Ano pa ba? Ha? Ikaw, inuuto mo na ako eh. Kanina ka pa eh. <laughs> Hindi, sige. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po nag-enjoy kayo. Marami pa po mga artista sa backstage. At abangan niyo po sila. Merry Christmas! Ingat po kayo!